Asawa pa rin kita, Gina. Hindi ako papayag na maagaw ka ng iba.
Napakadumi ng iniisip mo. Mabuting tao si Maki. Wala siyang ginawa kundi suportahan ako. At siya ang naging sandalan ko nung sinaktan niyo ko at niloko niyo ko ni Betsy.
Pinaglalaban lang kita, Gina, dahil ayoko mawala ka.
Bakit? Ganyan ba iniisip mo sa akin, ha? Tingin mo, weak ako sa temptation? Tingin mo gagawin ko sa'yo yung ginawa mo sa akin?
Gina, hindi ganun.
Ngayon, alam mo na yung pakiramdam na niloko ka ng taong mahal mo. And to think wala naman talaga nangyayari sa amin ni Maki. Ngayon, isipin mo kung ano naramdaman ko nung nalaman kong totoong nagchichika sa akin kasama si Betsy. Tapos ngayon gusto mo patawarin kita? Ikaw na nga tong nakasakit! Ikaw pa yung praning? Kapal na mukha mo?